Gusto ka ba?
Wala. Ang gusto ko huwag ka umalis.
Ano?
Ba't mo naman yun? Mahuli pa.
Uy.
Payagan umalis eh.
Ha?
Diba? Ayaw mo akong umuwi ng madaling araw. So, ayun guys, bibiruin ko si Kuya. Pa-prank natin siya. Siyempre hindi prank kasi mabibigay talaga natin to sa kanya. Baga, aalis kasi ako ngayon. Ilalagay ko yung mga pera nandyan. Siyempre, guguluhin natin yan sa takpan. So, siyempre, papayagan niya na ako umalis. Mga siguro 3 araw lang naman di ako uuwi. Kalat lang natin. Tapos mukha naman pera yun eh. Pag nakita naman pera, parang starlight na hindi mo maintindihan, nalilipad yung mata eh. So, yun lang guys. Abangan. Kuya! Kuya, halika muna saglit!
Bakit?
Aalis ako. May gusto ka ba?
Wala. Ang gusto ko huwag ka umalis. Alis ako eh.
Aalis na ako. Ako nga muna.
Ako muna bago ikaw.
Ako muna.
Bakit gano'n nauna yung palit mo bago paalam?
Bakit? Bakit? Bawal ba? Mauna yung muna paalam bago umalis?
Alis nga ako kaya nga ano, may basketball ako eh.
Ako nga muna. Kasi nga aalis nga ako. Uwi naman ako agad eh.
Ang kulit mo naman, magbabasketball nga ako.
Andito naman si ate. Siya na magbantay.
Kaya nga samahan mo nga muna.
Ayoko. Ikaw na sumama sa kanya. Alis ako. Kuya, may gagawin ako.
Ang kulit. Oh, anong gagawin mo?
Mag-ano, basta. Yun na kasi.
Anong gagawin mo ba?
Paggabi na eh.
Ang uwi mo na bukas na, di ba?
Oo, malamang.
Gago. Mauna ako alis.
Ako nga muna, mauna umalis.
Ba't mo yung dadalhin mo, princess? Naka-ready na.
Ayun o, nakaready na nga eh.
Ano yan?
Naka-ano?
Damit ko.
Pinayos na kanina sa akin.
Hindi ka na mauwi?
Uuwi ako.
Kailan?
Mamaya, madaling araw, mga 2. 2 a.m.
Meron nga akong basketball.
Ako nga muna unang aalis eh.
Bakit ikaw?
Kasi kuya, inaantay ako ng mga kaibigan ko. Kakain kami, magkakape kami, magiinom kami, after matutulog na kami.
So ako, dito.
Dito ka lang. Ka nang umalis, tsaka bukas ka na Sunday ngayon, babasketball ka pa. Kala mo naman talagang ano ka.
Uy!
But,
Nakita mo ba? Starter ng kuya mo.
uy, huwag ka kung starter ka o ano.
Ba't mo naman yun? Mahuli pa.
Uy!
Aalis na ako. Pwede mo ako pinapayagan umalis.
Ay, dyan.
Akin na lang to.
Huh?
Bigay ko na lang.
Kanino yan?
Akin. Hindi mo naman ako pinapayagan umalis eh.
Ha?
Diba? Ayaw mo akong umuwi ng madaling araw.
<laughs>
Oh, isa ka pa mangungupit. Akin na. Akin na.
Hindi, gusto mo ganito, di ba?
Diba? Oh, akin na.
Oh. Ano?
Akin na nga. Hindi pa naman ako.
Teka, teka muna, teka! Anong pera to?
Akin.
Uy, gago, wala ka pera.
Pera ko.
Ha?
Oh, ipacheck ko pa sa bank account ko. O ano.
Alam nyo kayo, ang dami nyo mga ano eh.
Oh.
<laughs> Sabi.
Ha?
Mag-away na lang kayo dyan. Ang
Teka, tangina
Ay,
dami dami nyo mga
mo, nakakasar
ginawa mo ako
ano eh.
ako sa'yo, ha?
maintindihan.
Ha? Ha?
Tangina mo, aalis nga ako.
Hindi nga wala Aalis dahil ayaw ko maiwan kasama ang ate mo. I don't want.
Hinanda ko yung damit mo.
Oo.
Hinihi. Hoy, hinanda ko yung damit mo.
Aalis na ako. 3 days ako hindi uuwi.
Hindi, ay, ayaw ka umuwi sa linggo.
Sa linggo.
Oo.
Sabi mo ha?
Gagawa kami bata.
Sige, sabi mo ha?
Oo, wag ka na umuwi. Gusto mo, isang buwan pa eh.
Sige, bye.
Ito, pagka ganun, ang sinasabi ka, paalisin mo ng paalisin. Pero bago siya umalis, dapat mag-iwan ng ganito kadami. Para makabila ko 11.5.
No, sus.
Jesus.
Ganda.
Kaya ba, oh, ay putang ina.